Yung balde natin na ano, yung plastic, malaki.
Teka ah.
Ito muna, para
Teka, mahina eh.
Ano,
Dapat nilapit nyo na lang yung ilaw doon, banda.
I'll just leave it to you, pare.
Hello?
Para kita.
Yan, sa daan. Tumatakbo kami.
Tumigil kayo.
Kaya manood tayo ng pagkatay ng usaw.
Ano yun? Akala ko, babarilin mo. Ano naman ito magkatay? Ako nga.
Kita ba?
Oo.
Sundot sa taas.
Ano na?
Ke!
Ikaw, ikaw tumira. Ikaw na tumira.
May kutsilyo. May kutsilyo. Ito, purol eh.
Okay.
Purol.
Ayan, sige, sige.
Hello? Ano na?
Sundot lang yan eh.
Ah, okay.
Ayan.
Hindi, may dumating na mga tao, may dalang usa.
Dito ka.
Ano, kita mo usa.
O, kaway naman kayo.
May dumating na tao, may pinatay na usa.
Ke, umano ka dyan, Ke.
Usa!
Pinatay. Huwag mo naman sabihin pinatay.
Hinanting. Ah, okay.
Oo, oh, ayan.
Ano, ano ba?
Taba!
Ginilitan.
Dapat inano nyo yung ilaw dito para kita.
Hindi nga, naka-request.
Hindi, di makita, madilim dito.
Ah, dyan.
Di ba, di, di,
Oo.
Kita mo?
Nakatabi yung tao eh.
eh, kasi mo yung
Ha?
Ay, kaya pala eh.
May meron silang binaril na usa.
Ke, buksan mo hanggang dito. Tapos putulin mo yung ano, yung lalamunan.
Ayan nga.
O, kuha tayo kahoy. O, kuha muna tayo kahoy.
Oo, kahoy.
muna dyan kaya.
Sige na, kumuha na kayo.
Ay, na, meron daw. Kasi yan, buksan mo muna yung dibdib.
Ha?
Hindi, hindi mo kaya, no?
Oo, meron na pala eh.
Ibaba.
Buksan mo nga dibdib niya.
Kuha ang ano kuya, yung
Hindi, baka kulangin yan.
O, kita mo na?
Angat mo, pasok mo muna sa loob.
Hindi, may hose lang, may hose. May kailangan magpuputik eh.
Hello?
Puro kasi ng kutsilyo.
timba, timba lang muna. Dadalhin natin dun sa ano to.
Ha? Hello?
Huwag mo sentro. Gilid.
Hindi, hindi nakasentro eh.
Oh.
Hindi siya sentro yan.
Hello, naririnig kita. Oh, naririnig kita.
Puta, nadali yung ano, yung papaitan. Yun nga sinasabi ko.
Bababa yan kahit na ganun lang. Dala muna, laslasan mo dyan agad. Tapos sa gilid ka dumaan.
O ano? Ayan.
Para kayong hindi mga ano ah.
Keep cutting it all the way down.
Uy, ba't pinutol mo yun?
Wala, hindi na ako kayo baba eh.
Oh, saan ba yung lagayan?
Dapat hanggang dito yan, oh.
Nandyan na.
Diyan muna sa plastic.
Eh, ano muna. Ano muna dyan, oh.
Wala, wala kutsilyong matalas eh.
Ilapit natin yung ano, at ano, isigriget natin to. Ilaw. Ilaw.
Sa kutsilyo mo matalas kanina.
Yan! Putya, yan ang sinasabi ko.
That's good.
Oh.
Hawakan mo na.
Para makikita yung ano. Oh.
Mm. Puso ba?
I, la, i ano mo yung mukha nung ano, deer.
Yeah. There's about
Puso baga tayo.
Oh.
Sama mo na pag-iwalay mo na.
Atay.
Oh, kasi on, sabog na oh. Sabog na yung tayo.
Oh. three minutes yan.
Saan na yung ano?
Wala eh.
Alis mo dun, doon sa kabila mo na.
Purol.
Yan, puta, kitang kita oh.
Purol.
Sabog na yung tayo.
Ayan oh, kitang kita oh.
Saan yung tubig?
Purol eh.
Ron.
Hindi ba ang tayo nito?
Ito, ito yata, mat matalas. Di ba?
Lagari yata yan.
Aba, lalagyan ng bito ka?
Oo.
Yan, lawa ko muna.
Yo!
Yan.
Yo! Mamantikain to, Jo.
Ha?
Sarap mamantikain.
Oo nga eh.
Pare, pare, tanggalin natin ito.
Ano, laki ng puso, no?
Si ano na.
Eh, mapagmahal daw yan eh.
Kasi mo na yung ano.